Bakit nga ba hindi tayo umaasenso sa buhay? Isang prangkahan, tawanan at sampal ng katotohanan para sa mga Pilipino. one. Later na lang. Ang national slogan ng procrastination. Mga kababayan, aminin na natin. Kung may Olympics sa pagpo-postpone ng mga bagay, nakaginto na tayo sa Bahala na si Batman event. Nag-set ka ng goal. Mag-iipon ako ngayong taon. After three days, ay, may promo sa Shopee. Sayang naman kung di ko bilhin. Ang resulta, imbes na savings, may collection ka ng air fryer, ring light at humidifier na di mo naman ginagamit. Yung utak natin ang dapat pina-air fry. Overcooked na sa excuses. two. Okay na yan. Mediocrity is life. May kilala kang gumagawa ng project tapos sabay sabing, "Okay na yan, Pinoy lang naman audience niyan eh." Boom! Ito ang dahilan kung bakit kahit talentado tayo, hindi tayo umaangat. Kasi masaya na tayo sa pwede na. Gumawa ng logo, di marunong mag-Photoshop, Canva no, tapos blurred pa. Tapos pag walang bumili, walang suporta mga kaibigan ko. No, beshi, hindi sila walang support, pangit talaga gawa mo. Ayusin mo muna bago ka magreklamo. three. Pataasan ng ihi, hindi ng antas ng buhay. Sa halip na magtulungan, ang isa't isa ay hinihila papababa. Nakakita lang ng bagong iPhone si kumare, biglang may pastato si ate. Hindi sukatan ng tagumpay ang cellphone. Mayaman ka nga, utang naman. Ate, wag bitter. Kung ginalingan mo rin sa trabaho, baka may iPhone ka rin. Pero hindi eh, mas inuna mong i-stalk ang ex mo kesa i-update ang resume mo. four. Puro plano, zero ganap. Lahat tayo may business plan, pero hanggang plano lang. Gagawa ako ng milk tea shop. Gusto ko ng clothing line. Magva-vlog ako next week. After one year? Wala. Pero updated ang TikTok with Day in my life na puro tulog at pagkain. Baka ang business plan mo eh maghintay ng swerte habang nanonood ng K-drama. Kung ganon, good luck. Si Opa lang ang aasenso, ikaw, wala pa ring ambag.
five. Mas mahusay lutuin ang chismis kaysa ng oportunidad. Magaling tayo sa research pero maling target. Sa halip na mag-search ng how to start freelancing, ang hinahanap, sino ang bagong jowa ni Catherine? Bakit naghiwalay si ganito at si ganyan? Kung ginamit mo yung investigative skills mo sa online job hunting, baka naka-sideline ka na sa Upwork. Pero hindi. Mas importante ang chismis kesa self-growth. six. Tamad, pero ambisyoso. Deadly combo yan. Gusto mo na magandang kotse, magandang bahay, travel goals, pero ayaw mong magbanat ng buto. Gusto mo ng passive income, pero ang alam mo lang na passive ay ang sarili mo. Puro manifesting, walang effort, di ka naman si Aladdin, besh. Walang genie na lalabas sa laptop mo. seven. Mahilig sa shortcut, pero laging napuputol. Gusto ng instant success, kaya bumibili ng ebook na yayaman ka agad o sumasali sa investment na may thirty percent return per day. Tapos magugulat ka, scam pala. Hindi ka yayaman sa shortcut. Ang yayaman dyan, yung scammer. Ikaw, iyak-iyak ulit sa Facebook post. Konklusyon. Ang dahilan kung bakit hindi tayo umaasenso ay hindi dahil sa gobyerno, sa kapitbahay, sa ex mo, o sa Mercury retrograde. Tayo ang dahilan. Oo, harsh, pero totoo. Pero good news, kung tayo ang dahilan ng pagkabagsak, tayo rin ang solusyon para umahon. Pero kailangan ng konting sipag, konting pride sa ginagawa, at bawasan ng kapalan ng mukha pag may mali. At higit sa lahat, tigilan mo na yung next week na attitude. Simulan mo na ngayon. Kahit maliit. Kahit magbukas ka lang ng Google Docs o magbura ng chismis sa phone mo. Basta, gumalaw ka. Dahil kung hindi ngayon, baka sa next life mo pa talaga maranasan ang asenso.